Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga bagong opisyal ng Armed Forces of the Philippines na panindigan ang kanilang integridad at labanan ang lahat ng anyo ng katiwalian. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga nagtapos na opisyal ng Armed Forces of the Philippines na panindigan ang kanilang tungkulin sa Republika at mamuno ng may integridad sa pagsisimula ng kanilang military careers. Sa kanyang talumpati sa Major Services Officer Candidate Course Joint Graduation Ceremony nitong Lunes, sinabi ni Marcos Junior na may mga pagkakataon na susubukin ang kanilang integridad.
Wherever you may be assigned, on land, at sea, in the air, remember that your mission will go beyond completing missions. Ultimately, it will...
Partikular na tinukoy ng Pangulo ang isyu sa korupsyon.
There will be moments when your integrity will be tested. Corruption and dishonesty can manifest in many forms. Kaya piliin nyo lagi ang tama. Piliin nyo ang bayan. Piliin ninyo ang katapatan at ang kapayapaan.
Binanggit din niya na ang katapatan ng mga opisyal ay dapat palaging nakatuon sa saligang batas at sa sambayanang Pilipino, hindi sa sinumang individual o partidong pampulitika. Ipinaalala rin niya sa mga top graduates na ang kanilang tagumpay sa A F P ay hindi nasusukat sa medalya lamang, kundi sa kung gaano nila pinaglilingkuran ng mabuti ang kanilang kapwa Pilipino. Binigyang diin din ng Pangulo na patuloy na dapat ipagtanggol ng militar ang karapatan ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea, kung saan patuloy na ipinaglalaban ng mga Pilipinong mangingisda at sundalo ang karapatan ng bansa sa kabila ng lumalaking hamon. Ipinaalala rin ni Marcos ang kahalagahan ng pagsasanay ng mga graduates na naghanda sa kanila upang mabilis mag-isip, kumilos ng tama at makipagtulungan sa iba sa loob ng A F P o sa international partners.
We also deepen our partnerships with other countries such as Japan, the United States, Australia, as well as other allies to better protect our shared peace and our stability.
Binanggit niya na ang integridad ng mga opisyal ay makikita sa kanilang uniforme at ranggo at dapat silang maging huwaran, lalo na ngayon na hinahanap ng publiko ang katapatan at tapang sa serbisyo. Pinagtibay din ni Marcos ang pangako ng pamahalaan na bumuo ng moderno at professional armed forces.
We continue to invest in radar systems, ships, aircraft, facilities that will strengthen our deterrence and improve disaster response.
Ipinaalala rin ng Pangulo sa mga graduates na ang kanilang misyon ay hindi lamang pagkumpleto ng operasyon. Kasama rin anya rito ang pagpapanatili ng kapayapaan, pagtulong sa mga komunidad sa panahon ng sakuna, pagbabantay sa halalan at paghahatid ng serbisyo ng pamahalaan kahit sa pinakamalalayong lugar. Ang Officer Candidate Course o O C C ay isang isang taong programa para sa may baccalaureate degree na idinisenyo upang ihanda sila sa pisikal, mental at emosyonal na aspeto para sa commissioning sa A F P Regular Force. Ngayong taon, kabuoang anim na raan at tatlumpu't walong kadete ang matagumpay na nakatapos ng O C C at sasali sa A F P bilang second lieutenants at ensigns.
Kabilang ang three hundred twenty-six cadets mula sa Philippine Army Class Bumanawag, one hundred sixty-four cadets mula sa Philippine Air Force Class Kahimdalian, at one hundred forty-eight cadets mula sa Philippine Navy Class Sagmaraya. Kasama ni Pangulong Marcos si National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa pamimigay ng mga parangal sa pinakamahusay na estudyante sa naturang seremonya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.